The next day.
Yun, welcome back ulit sa ating YouTube channel mga ka-idol. Dito tayo, andito tayo ngayon sa ating farm. Yan. Uh, medyo malinis pa naman. Uh, mag-spray tayo ng para sa damo. Para sa damo na kwan.
Halika nga dito.
Magdi-D I Y tayo ng gamot na pamatay damo mga ka-idol. Mag-spray tayo, mag-spray tayo para mamatay na yung damo sa ating pilapil. Yan. So ang gagamitin natin ngayon ay Service one brand, sukang puti, two hundred milliliters mga ka-idol. Tapos ay Joy. Joy na kahit anong kwan, kulay. May lemon at kalamansi, pwede yun mga ka-idol. Para lang dumikit yung ating i-spray sa mga dahon. Yan. At syempre hindi mawawala ang asin.
Joy, asin.
Ilalagay tayo ng asin mga ka-idol.
Huwag niyo
At syempre tubig. Yan.
Niyo ako ihulog sa akin.
Kaya unahin na natin itong uh, suka.
Akin ko.
Yan. Sa, uh, itong video ito sanang ma, itong video itong gagawin natin mga ka-idol ay tutorial uh, sa mga farmers para hindi na sila gagastos ng malaki sa kanilang mga bukid. Yun. Buhos na natin yung suka sa ating kwan. Siyempre yung ating Joy. Yan. Joy kalamansi, baka naman.
Yan, ang bago ang lahat mga ka-idol.
Papi!
At kung di ka pa naka-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe my YouTube channel.
Hindi. Taxi! Ibin ko. Ba?
At pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating gagawing mga bagong video.
Ibin mausok mo batat. Huwag ka maingay dyan. Gagamba ito oh. Ah!
Lagay na na natin yung asin mga ka-idol. Lagay na natin asin na one eight. Pangpilapil lang to mga ka-idol, hindi po pwede sa uma dahil uh, ma-acidic po yung ma-acidic po yung lupa. Haluin nyo lang mga ka-idol, uh, tunawin nyo lang yan. At ito na yung na tinimpla natin kanina mga ka-idol. Yan. Uh, two liters tong inano natin, kinanaw natin para matatansya natin or hindi tayo mabigatan sa ma-, uh, malaking sprayer.
Uy!
Yan mga ka-idol. At yun na nga, effective din naman mga ka-idol dahil nag-spray tayo mga kon na rin, kalahating oras na rin.
Uy!
Ito yung inisprayan ko mga ka-idol. Yan. Nung pumunta, uh, inisprayan ko ito, walang araw. Uh, makulimlim. Kahit makulimlim mga ka-idol ay talagang super effective dahil tignan nyo po ay talagang pinatay niya yung damo na ginawa nating kwan,
Uy! Uy! Uy!
D I Y.
Ano nalagyan nun? Sana saan yung sinilas mo?
Yun mga ka-idol, ito yung na-sprayan din natin kanina. Mga kalahating oras pa lang to. Uh, ganito na yung kanyang itsura.
Sinilas mo daw hugasan na natin. Wala. Akin na daw, hugas tayo hugas.
Yun, malawak pa yung ating isprayan mga ka-idol. Hanggang doon pa. Hanggang doon pa sa kahoy. Pero sa susunod, susunod nating kwan yun, pagpunta dito, uh, next day off natin ay i-spray na natin lahat yung ating pilapil para pagdating po ng November ay malinis na yan. Oh. Yun mga ka-idol, oh, talagang patay na patay.
Ah, yun oh. Talagang sunog na sunog mga ka-idol. Ah, advice ko lang mga ka-idol, huwag nyo pong gagamitin ito sa diyan sa uma nyo, diyan sa tinataniman ng palay o mais, kung ano pa man ang inyong tina-, mga tinatanim dahil uh, masisira po yung lupa. Ang pilapil lang po ito para hindi po pagmunga, pag pugada ng mga insekto at mga daga at ahas. Yan. Susunod natin to. Yan. Patay na patay mga ka-idol. Dito tayo. Spray na natin yung isa. Ang cute ng ating kwan, uh, spray mga ka-idol. Yan. Base Guard, two liters. Yan oh, grabe mga ka-idol, daig pa ang daig pa ang branded na daig pa ang branded na kwan, pamatay damo mga ka-idol.
Dati!
Ah.
Naririnig ako banda. Doon na. Zzz, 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 ganon.
Hmm, yan.
Ah, zzz, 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 gumagano.
Yan, shout out sa mga masisipag nating farmers na tulad ko rin. Uh, siya rin akong farmers mga ka-idol. Simula bata ay farmers na rin ako, sumasama sama sa aking sa aking tatay dati.
Ay! Laptop ko ni Daddy.
Ginagawa ko dito ay. Hoy, di mangkipay! Yun, ito yung ka, uma, uh, ito yung pilapil. Grabing pilapil, ah, ang kapal ng damo. So, talagang uunahin natin to na sprayan dahil napaka-importante ng pilapil. Sigurado, patay. Lalo bukas pag uminit ito ay siguradong mamamatay yung damo dahil kahit walang init ay namamatay ang mga damo mga ka-idol dahil sa suka at asin. Yan. Kung nagustuhan mong video mong ito mga ka-idol ay huwag mong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga gagawing tutorial.
So hanggang dito na lamang tayo mga ka-idol. Sana'y may natutunan naman kayo sa ating vlog. At umabot ka sa videong ito hanggang sa dulo, maraming maraming salamat sa iyong panonood. At share mo na rin. Yan, share mo na rin mga ka-idol. Sharing is caring, Jeff Motovlog. Ciao!